Ang pinakamalaking batas sa isang relasyon ay kahit gaano ka galit sa iyong kapareha, hindi ka naghahanap ng atensyon ng iba. Manatili ka diyan at ayusin mo dahil mahal mo. Kung madali kang nahulog sa iba, hindi mo mahal yung tao. Pag-ibig ay wala kung walang aksyon, tiwala ay balewala kung walang patunay. Ang sorry ay walang halaga kung walang pagbabago. Ang pagiging mature ay pagtanggap na ayaw mo sa magulong mundo. Simulang unahin ang iyong kapayapaan sa kalusugan ng isip at kaligayahan sa lahat ng bagay sa pagtatapos ng araw. Ikaw ay isang mabuting tao. Hindi ka perpekto sa anumang paraan, ngunit ang iyong mga hangarin ay mabuti. Ang iyong puso ay dalisay at nagmamahal ka sa lahat ng mayroon ka. At dahil sa mga bagay na yon, worth it ka. Palagi mong tatandaan na maging matiyaga sa iyong sarili at sa iyong paglalakbay. Ilugar ang iyong sarili sa mga taong nagpapahalaga sa iyong halaga at patuloy na nagsusumikap na maging pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili.